So yun guys, no, good evening sa inyo lahat dyan. And for today's video, nga, andito ako sa shelter ngayon. So, kung makikita nyo, katapos ko lang mag-edit ng video ni Daddy Frankie. So, gumagawa na ako ng thumbnail. Ayan, kung makikita nyo, yan ang aking napakakalat na desk. Gumagawa ako ngayon ng thumbnail. Ayan, abangan na lang yung i-upload namin. Siguro sa ibang araw na yun. And, ayun nga. So, itong vlog na to ngayon is actually magluluto ako ng dinner para sa ating resident dito sa shelter. Si Nanay Miguela. Ayan si Nanay. Nanay!
Oh.
Kaway ka naman.
Bakit?
Kaway ka, dali.
Ah, okay.
Hi! Ayan. So, pagluluto kita ng pagkain, ha?
Di na.
Bakit?
Kumain na ako kanina eh.
Ah, kanina pa yun. Nagabi na, oh. Pagluluto kita. Ngayon, since limited lang yung stock namin dito ngayon, magluluto na lang ako ng itlog. So, meron pa ba? Ayun, meron pa. Luluto ako 1, 2, 3. Scrambled egg, tas may itlog na pula. Then, itlog na pula, tsaka yung may kamatis. Since may alamang naman dyan, yun na lang lulutuin ko. Ah, hindi. Yun na lang pala yung gagawin sa sahod doon. And, scramble tayo ng eggs. Lagay tayo konting asin. Yan. Ito yung kamatis. May konti pang sibuyas kanina. Ayan.
Ayan, so ayan no. Ito na yung mga hiniwa ko. Ayan, may sibuyas, may kamatis, may itlog. Yung itlog na pula nandito. So yun na yung itlog na pula na may kamatis. Ayan. Hinanda ko na yung pinakamadali. Tapos, ito yung magiging sausawan namin. Ayan, alamang. Bagoong. Hindi ko rin alam eh. So ito, dito muna to. Ayan na yung ano natin. Kalan, magluluto na ako. Tama lang yung apoy.
So yun guys, no, habang niluluto natin to, para sa mga nagtatanong, sino nga ba tong goryo na to na nagbablog na to, na nagsasalitang to? Well, ako nga lang pala ako po yung video editor at saka cameraman ni Daddy Frankie. Dalawa kami ni Monds Channel. Ayan. Nakastay in ako ngayon dito sa shelter ni Daddy Frankie. You know, kasi nandito rin yung studio. So, ayan. Sa mga di pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Kuya Rab. Editor at saka cameraman ni Daddy Frankie. Okay? Proceed tayo sa video. So, ayan nga guys, no. Tapos na ako magluto. And, na-prepare ko na. Yan. Itlog, may kamatis na pula, sili, sausawan, alamang, yan. Para kay nanay. Kain ka na, nay! Kain ka na! Te! Kain ka na! Luto ko yan para sa'yo. Tapos yan, oh.
Ah, naikot. Kanin pa? Ah. Yun. Okay na yan? Ayan. Siyang kuha ka dyan ng ulam. Diyan, dito ka na rin kumain. O, upo ka. Upo ka dyan. Sige. Kamaya. Ito pa ng dok dito. Yan. Eh. Kuha ka rin itlog na eh. Ayan o, luto ko yan. Yan. Yung itlog na eh, tikman mo. Yung itlog. Ayan. Sige na, kain ka na dyan ah. Hanggang doon lang muna yung mga video natin guys. So, abangan nyo pa rin yung mga upload namin kay Daddy Frankie. Daddy Frankie Official sa Facebook at saka Daddy Frankie sa YouTube. So, yan. Napagluto na natin si Nanay. Nanay Miguela. And, ayan. Hanggang mamaya niya na yan. Kasi, minsan pag madaling araw kumakain din siya. At least may luto na tayong kanin sa kanya. Itlog, tsaka yung kamatis. So, magpapaalam muna ako sa inyo guys. And salamat kung nakaabot ka sa punto ng video na ito. Huwag mo kalimutan na mag-subscribe, mag-like, and mag-share sa mga videos namin ng Team Daddy Frankie. Kasama ko dyan. Siyempre, unang-una si Daddy Frankie Official. Ayan. Si Aling Rochelle Vlogs, si Boss JB Vlogs. Ayan. At yung mga iba kong kasama na sina Sam Motovlog TV, Riz Motovlog, Mons Channel, at ang iba pa. Ayan yung mga logo nila. Yan. Okay, so hanggang dito muna yung mga video natin. O hanggang dito muna tong video na to. And mag-iingat kayo palagi. Bye-bye and God bless. Thank you.